Mga storya ng tattoo sa kalye.
Singkwenta. Nang ina. Ilan sambahan? Ako? Ako. One, two, three na yan. One, two, three na.
Oh, one, two, three, one, two, three.
Kasi,
one, two, three.
one, two, three.
Ako nga pala si Andeng Kulot.
Anding,
Ito ang istorya ng mga tattoo ko.
meron po kayong tattoo dito.
Ang bala na gang. Ang maliit pa ako, ano, dose anyos pa lang ako. Barkada, diyan, mga barkada.
Yan po ba tayo yung ano yung tattoo?
Hmm. Uso dito noon, ng riot. Ayun, napasama na. Diyan sa palengke, diyan ang riot noon. Ano, magulo noon diyan. sixty hanggang seventy.
Lugar natin.
Sumpakan ng sumpakan.
Yun po yung rason kung ba't kayo nagpa, nagpalagay ng eto, etong tatak nyo na to.
Hmm. Hanggang napunta kami yan sa City Jail. Ayun, nasama na nga kami sa gulo.
Si Kuya Bon.
Hanggang natapon kami Muntinlupa, hanggang nakapay ako nakapay doon. <laughs> Magulo.
Ay, ganun po. <laughs>
Magulo ang karanasan namin. Yan, dalawa kami yan. Magkasama kami yan sa gulo. Hanggang nakapay ako ng empleyado doon. Yung si Bong Tipano, nakasama namin doon yan. Doon sa brigada nila, nabato ko yung granada ng empleyado. Eh, papasana namin nung ano, yung bosyo namin. Dahil salbahe. Tapos sinumbong ako sa opisina, ah, ano raw kami, pupuga. Hindi niya alam siya pupuga namin. O di nagdating ako ng mga empleyado, pinagbabaril kami, lumaban na ako. Hanggang nakapatay nga ako ng empleyado. Tatlong empleyado, tsaka six Sputnik. Sa brigada pa ang loob ng Sputnik eh.
Ah, doon pa po mismo, tay.
Sa loob, sa nuwebe. Yun, sa brigada Labong Tipano, doon mismo. Pero hindi namin sila, ano, empleyadong ano.
Ta
Eh, siyempre, pagputok, damay sila.
oh, granada yun. Mga nangyari, tay, pagkatapos nun.
Ayun, Bartolina ako. Isang taon may kita ko sa Bartolina. Brigada uno ngayon sa Bitay. Ayun ang Bartolina noon. Ganito lang, ganito lang kalaki. Ganyan lang kahaba. Ay, ate, dala lang kami ng mga kakosak ng ano.
Rin yung ligo sa loob, doon na rin, oo.
Oo, doon na rin.
Mm.
Walang labasan.
Paano nyo nakaya yung ganun?
Ay, kakayanin mo talaga.
Talaga.
Ay, isip mo na yun, ha, kailangan alerto ka lang <laughs> lagi. Dahil kalaban na pangkat yun. <laughs> Eh, hawak ng B C G yun, puro B C G nandun. Tapos naalta ako. Kung balik ka na sa brigada mo, napunta naman ako ng San Ramon, Zamboanga, tinapon ako ng mga empleyado. Diyan sa City Jail, kung ano tatak mo, doon ka dadalhin.
Welcome ka dahil ka po sa kanila eh. Kaya lang doon naman, magtatrabaho ka pag hindi ka kilala.
Tay.
Eh, katulad namin, hindi po pwedeng ano, nakikipag-away talaga kami. Nakikipag-away talaga ako. Talagang ano ko, isip ko, aaway lang ng away. Disayis na, disayis na ako. Hirap ang buhay dati doon. Ayan, si Bonok, tinamaan nga yan. Sabi kong ganyan sa kanya, wala, talsikan ka lang ng bato na yan. Tinamaan din yan, sumpak. Talsikan, na pag-putok na sumpak. Ah, sabi niya ganyan. Tama ko ah, eh wala yan, natalsikan ka lang na yan. Oh.
Mm.
Nakalaban naman namin ha. Yun, napatay ko rin nila, napatay rin ako doon. Showdown na ganyan, salpukan talaga. Mga lasing, mga lasing yon, nanggugulo sa amin. Ay di, eh puro bata kami, fight lang ng fight. Danny Putol,
Danny. Danny Putol. Ito, tay.
Rudy Garcia.
Rudy Garcia.
Mga nakasama city jail lang yan.
Danny Putol.
Uh, mayor doon yan, nagmayor doon. Ito Rudy Garcia, tigil na ngayon sa ano, release. Kasalo ko, ganyan. Tapos ang pangalan ko rin nasa kanila. Basta nakasalo ko, nilalang, pinapalagay ko yung pangalan.
Kasalo rin. Apo, palagay.
Diskarte naman yung ginagawa nila.
Oo, oh, yun po.
<laughs> Yung magpapatato ng ano, tapos pag nakita yung tao, oh, kati, oh. Ganyan.
Oo. Nangingi ng pera.
<laughs> Yun. Nangihingi ng mga pera yun.
Parang gano'n yung ilalagay ko yung pangalan mo.
Diskarte.
Pag nakikita, katinito ah. <laughs> Ang pangalan mo yun. <laughs> Gano'n.
<laughs> Siyempre, pag nakita mo, <laughs> bunot ka.
Pang Yossi. Ah.
Oh, yan ang rason yun.
Mm.
Kalokohan yung ano, sabi mo ano.
Tay, meron ba kayong uh, karanasan ni kasama si Kuya Bonok?
Bakbakan yun eh. Nagkaanoan kami sa brigada. Kasalanan ko yun. Eh, si Anding, hindi ako iniwang. Hanggang narating namin ng Muntinlupa. Tinapong kami. Hindi pa B J M P nung araw.
Pulis pa, pulis.
Pulis pa. Talagang bakbakan. Eh, dalawa lang kami. Bumbahala na. Puro kami magkakakosa. Nagkagulo-gulo kami. Pero hindi ako iniwan ni Andeng. Sama kami ron. Muntinlupa. Hindi ko nga dapat marating yun eh. <laughs> Napapanood ko lang, nap- narating ko eh.
Talaga.
Oo, kami dalawa nito.
Merong insidente na hinagis niya yung granada dun sa...
Oo, sa Muntinlupa yun. Binati pa empleyado ron. Buti nga nabuhay pa to eh. <laughs> Puta empleyado yun. Mahirap yun. Dinala siya doon sa ano, sa ospital. Buti may mga nakialam. Pare, pare ba yun, Deng? Tsaka, oh, sinalba siya noon.
Oo, pare. Pumunta doon yung pare sa ospital, nagalit sa mga dok- doktor, doktora. Pinagsabihan sila, ang dinadala dito, binubuhay. Kaya dinala dito, kailangan buhayin. Hindi nyo papabayaan pinapalo-palo.
Paano pinagpapalo si Junior?
Papaluin, papaluin to. Hirap naman inabot nito, oo.
Oo. Hospital yun eh. Sabing ganyan ng pare.
Buti may pare.
Kaya dinala dito, buhayin.
Ding.
Hospital to eh, oo. Hindi pa patayin. Ayun na nakasalba sa akin, Father Rojas.
Meron ka dito tayo malaking imahe.
Tulisan niya, no? Kung sa Liwayway, yung, ano sa Liwayway na comics?
Tayo may nakasulat kasi dito, papo.
Oh, magaling bumoka yan. Malakas sa opisina yan, magaling magsalita yan. Si Papo. Mayor si doon yan. Kasama rin namin ni Bono yan. Si Bono nga, walang pangalan sa akin eh. Talagang magkasama talaga kami hanggang Muntinlupa, hanggang muntik siyang ano yun, hindi ko siya ibinigay. Titirahin siya, pinalo nga siya eh. Nakipag-away ako doon sa mga puro bitay rin yun. Sabi ko ganyan eh, kung ano ang ano nyo, sige, tayo tayo. Kung gusto nyo ng gulo, lika, doon tayo sa labas. Para maganda ang laban. Huwag dito sa loob ng brigada natin. Eh, ayaw, hindi rin naman umano. Tapos lumapit sa akin ng matatandang bahala, pinagalitan yung mga nakaway ko. Sabi ganyan sa kanila, tapos nyo, kung kilala ko yung bata niya, mapapahiya kayo dyan. Eh, liit ko pa noon eh. Kasama ko rin sa Iwahig yun, nagdadala doon noon.
Pinangingilagan daw po kayo doon sa loob. Totoo daw po ba yun? Bakit?
O eh, paano eh, ikaw ang leader ng gang eh. Ikaw ang leader ng bahala eh. Iba ang mayores, iba yung boss yun.
Ah, boss.
Ikaw talagang pinaka, ano, como, commander.
Commander, parang gano'n. Yung mga ginagawa niyong responsibilidad, yung mga batas na pinapatupad niyo sa mga kamiyembro po ninyo.
Oo. May mga batas, may batas na ano doon, hindi ko rin sinusunod yun. Paano, may batas na bawal ay. Sabi ko ganyan, hindi po pwede na ano, kung hindi ko man kilala yan. Hindi ah, ganyan, nasa disco tayo, ganyan. Hindi mo kilala yan. Tapos napatay mo mo. Sabi, bahala. Napatay mo, tapos ngayon, siyempre, na ano ka sa city jail, dadalhin ka. Pinatay mo, bahala. Bakit, hindi ko naman kilala yan eh. O, eh, action ka doon. O. Eh, sabi kong ganyan, hindi po pwede ang ganyan. Kawawa naman ng tao. Tapos meron pang may mga pera. Galit ako sa'yo, di ba? May mm. pera ako, galit ako sa'yo. Susumbong kita ngayon doon. Magbibigay ng pera. Ngayon pagdating doon, patay ka doon ngayon sa loob. Sabi kong ganyan, hindi po pwedeng ganyan sa akin. Problema nyo sa labas, sa labas kayo magano. Huwag nyo dalhin dito sa loob. Kawawa yung tao.
Kahit walang kasalanan tayo, natatakala na ano, no?
Oo. Ganon. Sana kung tatakalan ka lang, eh, talagang gugupiin ka doon. Yung sarili kong batas, hindi. Labag sa kanila. Kaya nung ano nga, nandun ako sa City Jail, yung Magna Carta, pinapunit ko kay Bono, punitin.
Nakikita mo naman eh, pag ano, dito sa Laya, ano, hindi tama eh. Darating doon, nakapay ka, hindi mo naman kilala yung tao kung bahala yun eh. Na-disgrasya mo, hindi kawawa ka doon. Eh, dapat yun, hindi ganon. Hindi mo naman kilala yan eh. Tapos sasabihin na bawal magnakaw sa bahay ng kakosa. Alam mo bang bahay ng kakosa mo? <laughs> Ba't mo nanakawa yan kung kakosa mo? Sabi ko, mali yung patakaran yun yan. Kaya akin, ang patakaran ko, oh, pag pinagsabihan kita, hindi ka tumigil, ayaw mo tumigil, oh, sige.
Baga yung
Pangalawa, pangatlo, ayaw mo tumigil, oh, ipatatali kita. Kasi palilibot kita sa buong Muntinlupa. Kung ano ginawa mo, nang istapa ka, oh, nakalagay dito, ako'y estapador. Ikot ka talaga, buong Muntinlupa. Ako'y magnanakaw. Para pag ano, napunta sa ibang brigada, kilala ka na.
Alam na.
Kaya pag nagnakaw dun yan, hindi nyo kasalanan. Pinakita na nga sa inyo, naniikot na yan, tapos pinagkakatiwa, pinapapasok nyo pa sa brigada nyo. Hindi kinukonsinti nyo yan. Yun ang estapa. Pinagkakatiwalaan nyo, hindi kinukonsinti nyo.
Gaano karaming tao yung hinawakan nyo nung mga oras na yun?
Umigit limandaan. Susunod naman yan, basta, kunyari, brigada namin, ganyan. Brigada-brigada yan eh. Tatlong brigada yung sa amin eh. Bali apat. May mga mayor dyan. Mayor ang nagbaan dyan. Tapos ang mayor, sasabihin lang sa akin, pag hindi, pag talagang ano, oh, dalhin nyo sa amin yan.
Hindi na kaya tayo.
Ay, lilipat ngayon doon sa brigada namin. Yung brigada namin, solid. Makulit yan, dito yan. Oh, tarantado yan. Sige, dito. Dito mga tarantado para paggera, fight.
Kayo na.
Pag hindi ka pumight, puro palo aabutin mo. Oh, nang kulit lang palang ano mo eh.
Kulit ka.
Eh, pinapatali ko nga. Pagsasabihan ko. Eh, pag pangatlo, to, dalhin yan sa brigada.
Hmm.
Itali yan, ilibot nyo.
Hmm.
Butch Belgica ba tayo? Bahala na ba si Butch Belgica?
Oo.
Hindi, kumando na yun. Dating bahala yun.
Dating bahala.
Oh.
Ilang taon kayo dun tay sa Iwahig?
Tatlong taon, walong buwan. Diyan sa San Ramon ako matagal, sa Zamboanga. Una, magulo. Mga nabarkada ko yung mga nanunungkulan doon, mga kilala rin ako, galing rin Muntinlupa. Pagdating nga namin sa Zamboanga, eh, buburahan kami. Puro Bisaya doon. Walang Manila boy doon, binuburahan. Ay hindi, Bartolina nyo kami. Pag burado na kayo, argabyaduhin kayo. Kaya nga nagsak kong kasama kong bata doon eh. O, Bartolina naman kami. Sabi kong ganyan, ito na ang buhay natin. Okay. <laughs> Tapos ang ginawa ng opisina, sila na nagbura. Pag dumay dumarating, wala na talaga magagawa, opisina na eh. Ano talaga karayom?
Oh, tattoo pa rin.
Oh, tattoo rin. Hindi katulad ng sinusunog.
Tatak.
Iniitiman lang lahat tayo, no?
No, itiman lang. Mas mahirap iwahig. Iwahig trabaho talaga. Panahon namin noon eh, putang na eh. Talagang gago rin ng mga preso. Preso rin ang nagpapahirap sa ano. Pag sinabi ng empleyado, ano ba yan? Hindi mo kaya? O gaganon rin naman ng kapatas. Ano, hindi nyo kaya?
Hmm.
Oh, puta, puro palo na nga abutin ng mga tao. Eh, katulad sa amin, hindi naman kami na ano. Alam nila lalabang kami. Kaya ako, hindi nila ako na ano, pag ano, hindi, tabi ka muna, doon ka muna. Magkakapaluan na, huwag ka na. Napapailing lang ako. Eh, hindi na rin ako kikibo, hindi naman ako ano.
Sali.
Iniiwas rin nila ako, alis ka dyan, hindi. Eh, alam nila, eh, mga tarantado, lalaban sa inyo yan. Empleyado nga, nilalabanan na yan eh.
Tay, kamusta yung relasyon nyo bilang commander dun sa iba't ibang ah, commander din po ng ibang pangkat?
Maganda rin ang ano, katulad doon, yung kay Ruben Padilla, na ano, eh, yung sa amin yun eh. Kami-kami yun, nagulat ako, oh, bakit nasama sa pelikula eh.
Talaga.
Nag-meeting commander na, lahat ng commander, conference room. Tapos nagkagulo. Hindi kong ganyan, bakit nasama to sa pelikula, sino naman nagkwento? Yung pala, si Berting Labra nagkwento. Berting Labra.
Naabutan niyo si Berting Labra, tay.
Oo, nung unang pasok ko, magaling bumuka rin. Commander man yun eh, si Berting Labra. Si Eddie Fernandez, siya yun ang bosyo namin. Ang tatay ni Pap, ayun naman ang bosyo namin nung dumating ako doon. Um, maximum.
Tas okay naman kayo tayo nung mga commander din ng iba't ibang pangkat.
Oo. Bisita, bisita, ganyan. Punta kami sa pangkat nila. Hindi lang namin pinupunta ang pangkat doon. Pag uh, may okasyon, papabisita. Bigla kami bibirahin doon sa, <laughs> doon sa, hindi, doon sa loob ng brigada nila. So, puta, di argabyado kayo.
Brigada nila.
Nakapatay nga ako ng empleyado, yun ang ano. Ang umpisa niyo, nung kaaway namin, yung bosyo namin. Dahil nagpapatrabaho siya kahit gabi. Eh, yung patrabaho niya, sarili niyang para nagpapayaman. Karamihan naman ngayon sa bosyo, nagpapayaman doon, hindi pangkat ang ano, ginagamit ang pangkat. Kaya nga, ang dami kong nakaaway na bosyo ng bahala. Dahil ginagamit nila yung pangkat eh. Pagtatrabahoy mo ng pagtatrabaho ang mga tao, kahit gabi nagtatrabaho, kakalandra ka. Pag mga nag-O P yan, nagkasakit yan. Pag nagkaroon ng gera, bababa ka. Baka hindi ka naman bumaba. Iutos ka lang ng utos. Kami namang kawawa. Huwag ganyan. Iparehas mo. Eh, yung tao, sumbong ng sumbong sa akin ng tao. Yan eh, napundi na ako. Ay, puta. Bibiray na namin, di ba? Nagsumbong sa opisina, <laughs> sinumbong kami sa opisina. Ay, di yun na. Pati empleyado, binakbakan na namin. Eh.
Kaya bit-bit nyo na siya ng mga oras ngayon.
Hmm, nasa bulsa ko lang. Pinagbabaril muna ako. Dahil kilala kaagad na ako eh. Nagulat nga ako, kilala kaagad ako eh. Point na point ako eh. Paglabas ko ng kubol, ayan, nakasul. Ay, bakit ako kilala? Sabi ko, ganyan lang na. Pinutokan kaagad ako. Ngayon, tama ako, yan. Tsaka ito.
Eto, tay. Eto.
Hmm.
Tapos ito.
Eto.
Nag-init tong ano ko, sabi ko may tama ako. Ayun ha, binunod ko na yung pin. Binalibag ko na sila.
Sa loob ng selda ng Sputnik.
Oo, oh, nandun kami sa loob. Eh, nakikipag-inuman kami, nagiinuman kami. Alam ng boss yun, kaya nga hindi kami na, hindi nag-away ang Sputnik tsaka Bala eh.
Sputnik at saka
Pagdating doon, pinutok ang kaagad.
pinutukan ka agad, tay.
Eh, sabi ko, nakatimbre ako. Pagputok ayun, ang layo pa ng habulan. Punta pa kami doon sa brigada namin.
Tapos mga ilang empleyado yung mahabol sa inyo nun?
Marami. Dahil may patay na empleyado eh. May tatlong nakabagsak na empleyado eh.
Namatay na eh.
Yung dalawa, nabuhay. Kaya nga yung isa eh, pag nakikita ko, fifteen inches yun dito, sabi ko ganyan, ano mo, anding, pag naliligo ko, nakakapako ko, naalala.
Magkakilala na kayo ngayon, tay.
Oo. Wala na, namatay rin.
Nagkakausap din kayo.
Yung nakabalik kayo dun sa brigada ninyo.
Wala na, sarado na lahat ng brigada. Dinala na ako ng ospital, binuhat na ako. Dating ng ospital, sa tapat ng opisina, babarilin sana ako. Eh, tinitignan ko lang, sabi ng ganyan superintendent, ay tsaka yung director, puta ninyo, ibaba, dalhin nyo sa ospital yan. Paasuntuan ko kayo, puta, may tawag na. Eh, may tumawag na ng human rights. Dinala na ako. Tapos mabuti, pagdating namin doon, nandun si Padre Rojas. Eh, yung isang kasama ko, may tama rin dito eh. Tatlo kami na sa ospital eh. Kaya yung isa, pinapalo-palo, eh, nagalit si Padre Rojas. Nandito kayo, doktor kayo, kailangan buhayin basta ipinapasok, hindi patayin. Kaya nga hospital to eh. Pinagalitan siya ni Padre Rojas.
Tapos pagtapos nun tayo, ano na nangyari? Nagpagaling na kayo sa ospital.
Ayun, dinala na akong Bartolina.
Yun yung isang taon ka dun. Tama ba?
Oo. Ang isip mo lang doon na baka magkatirahan. Argabyado tayo dito, kailangan makahingi tayo ng gamit.
Ah.
Kailangan alisto ka doon. Doon ngayon, nung napunta ako ng siyete sa B S L eh, mabuti tinimbrihan ako ng mayor. Sabi sa akin, ganyan nanding, kilala mo yung empleyado. Sabi ko, paalam ka muna. Doon ka matulog sa brigada nyo. Tinimbre sa akin. Pag-uwi ko, mga alas nuwebe ng gabi, birahan. Unang namatay yung natutulog doon sa higaan ko. Sabi ng ganyan, kung nandun ka, hindi ka umalis, ikaw ang unang mamamatay. Kala ako nandun. Kaya pumutok, patay ako. Hindi nila alam na sa brigada ako. <laughs>
Naka-safety ka dun.
May timbre na.
Ah.
Naka-safety ka dun.
Mabuti tinimbrihan ako ng mayor. Sabi sa akin ng mayor, sasamahan kita sa opisina para mailipat ka. Lalagay ako sa alanganin nito. Nilipat na naman akong katorse. Pagdating katorse, Bartolina pa rin. Mula ninety-six hanggang two thousand four. Pag anong gano'n lang ako, Bartolina, brigada namin, Bartolina.
Nabot nyo rin tayo yung ano, Siete Palabras.
Mga tirador yun.
Kahit saan daanan, may mga tirador. Eh, akin, ang bilin ko naman paano sa mga tao ko pag uh, ganyan na ano, huwag tatakbo. Gigilid lang. Dahil pag tumakbo ka, ikaw mabaril, ikaw masaksak. O nasa gilid ka lang, naka-forma ka lang rin. Kahit wala kang bubunutin, basta <laughs> ganun nga. Hindi lalapit sa'yo yung tirador. Dahil mabibitin ng tirador eh. Hindi makaka-home base, hindi makakauwi ng brigada. Eh pag inabot ka sa plaza ka, babaril ka na ng mga ano, empleyado. Kaya kailangan ng mga tirador maka-home base. Kaya dire-diretso lang yun. Kaya pag tumatakbo ka, masalubong kayo, saksakin ka na yun. Kahit sino yun. Kahit sino yun, masalubong yun. Ang steel matting case, ang tartaro naman yun. Nakasama rin namin nila Bono. Tartaro, maliit. Ano lang yung payag. Yung ganyan, di ba? May steel matting na ganyan, bakod, kabila, Bisaya, dito Manila Boy. Aakyatin yan. Kailan babalik ka. Aakyatin yan.
Over the bakod, tapos titirahin nila.
Oo. Titi, titira ka doon, tapos balik.
Tapos doon ulit dadaan sa...
Tapos
Sige-sige puso, ayan mga tinakwil. Mga ano yan, mga tirador yan, mga suil, sutil sa pangkat. Iba-ibang pangkat yan. Sama-sama, tatag sila. Sige-sige puso.
sarili nila.
Kaya lang binuwag rin yan, pero tulong-tulungan. Ng,
Tay, paano ba nagsimula yung Bahala?
ay, eh. Ano nagsimula, tiga dyan nung nagdadala, Tibing Manalastas.
Taga dito sa atin?
Oo, tiga dyan. Oh. Yan ang numero uno.
What?
Dahil noon, di numero ang bahala. Ilan lang sila. Yung pinsan ko na, ay, numero eight yun eh. Ayun, nung maliit pa ako, yun lagi may karga-karga sa akin. Hindi mo pa rin masasabi. Minsan, napaaway nga ako dito, yung makulit. Kulit, pinagsasabihan ko. Ginanon pa ako, aba, hindi mo ako kilala. Ah, gusto mo rin ako makilala. Sapok-sapok ko nga dyan, tarantado ka. Mabuti na uwa ka na. Pagbunot ko ng mata, gago ka. Alam mo ata, matatakot ako sa kulungan, ha. Mm. Masasabi ko lang sa kanila, wala na, pangit na ngayon ang ano, pamamangkat. Hindi katulad noon na talagang nagmamahalan talaga, nakikipaglaban. Eh. Maganda ngayon, laylo lala.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ang imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.
Suportahan nyo, Tatung Kalye.